Ika-dalawamput-anim na kabanata. Kung paano ang nyebe sa tag-init, at kung paano ang ulan sa pag-aani, gayon ang karangalan ay hindi nababagay sa mangmang. Kung paano ang maya sa kanyang paggagala, kung paano ang langay-langayan sa kanyang paglipad, gayon ang sumpa na walang kadahilanan ay hindi tumatalab. Ang paghagupit ay sa kabayo, ang paningkaw ay sa asno, at ang pamalo ay sa likod ng mga mangmang. Huwag mong sagutin ang mangmang ng ayon sa kanyang kamangmangan, baka ikaw man ay maging gaya rin niya. Sagutin mo ang mangmang ayon sa kanyang kamangmangan, baka siya'y maging pantas sa ganang kanya. Siyang nagsusugo ng pasugo sa pamamagitan ng kamay ng mangmang, naghihiwalay ng kanyang mga paa, at umiinom sa kasiraan. Ang mga hita ng pilay ay nabibitin, gayon ang talinghaga sa bibig ng mga mangmang. Kung paano ang isa'y nagbabalot ng isang bato sa isang lambanog, gayon ang nagbibigay ng karangalan sa mangmang. Kung paano ang tinik na tumutusok sa kamay ng lango, gayon ang talinghaga sa bibig ng mga mangmang. Kung paano ang mamamana sumusugat sa lahat, gayon ang umupa sa mangmang at umuupa sa pag-ayongayon. Kung paano ang aso na bumabalik sa kanyang suka, gayon ang mangmang na umuulit ng kanyang kamangmangan. Nakikita mo ba ang taong pantas sa ganang kanyang sarili? May higit na pag-asa sa mangmang kaysa kanya. Sinabi ng tamad, may leon sa daan, isang leon ay nasa mga lansangan. Kung paano ang pintuan ay pumipihit sa kanyang bisagra, gayon ang tamad sa kanyang higaan. Idinadampot ng tamad ang kanyang kamay sa pinggan, napapagod siyang dalhin uli sa kanyang bibig. Ang tamad ay lalong pantas sa ganang kanyang sarili kaysa pitong tao na makapagbibigay katwiran. Ang nagdaraan at nakikialam sa pag-aaway na hindi ukol sa kanya ay gaya ng humahawak ng aso sa mga tainga. Kung paano ang taong ulol na naghahagis ng mga dupong na apoy, mga pana at kamatayan, gayon ang tao na nagdadaya sa kanyang kapwa at nagsasabi, hindi ko ba ginagawa sa paglilibang? Sapagkat sa kakulangan ng gatong ay namamatay ang apoy, at kung saan walang mapaghatid dumapit, ay tumitigil ang pagkakaalit. Kung paano ang mga uling sa mga baga at ang kahoy sa apoy, gayon ang taong madaldal na nagpapaningas ng pagkakaalit. Ang mga salita ng mapaghatid dumapit ay parang mga masarap na subo at nagsisibaba sa mga pinakaloob na bahagi ng tiyan. Mga mapusok na labi at masamang puso ay parang sisidlang lupa na nababalot ng dumi ng pilak.
Ang nagtatanim ay nagpapakunwari ng kanyang mga labi, ngunit siya'y naglalagay ng pagdaraya sa loob niya. Pagka siya'y nagsasalitang mainam, huwag mo siyang paniwalaan, sapagkat may pitong karumal-dumal sa kanyang puso. Bagaman ang kanyang pagtatanim ay magtakip ng karayaan, at ang kanyang kasamaan ay lubos na makikilala sa harap ng kapisanan. Ang humuhukay ng lungaw ay mabubuwal doon, at siyang nagpapagulong ng bato ay babalikan nito siya. Ang sinungaling na dila ay nagtatanim sa mga sinaktan niya, at ang bibig ng kunwang mapagpuri ay gumagawa ng kapahamakan.